Good morning mga kasabong. Good morning sa inyo. Mga kasabong, ibabahagi ko ng kasabong ang mga kapatid nito kasabong na mga ito. Ito naka-schedule to bukas. Ang mga kapatid nito guys na ano, mga nanalo na. Bali 3 win 1 loss ako guys sa line na to guys. 3 win 1 loss. Ipapakita ko sa inyo guys yung mga nanalo na mga kapatid nito guys. Pero guys, pag hindi pa kayo guys nakapag-subscribe guys sa aking YouTube channel, please naman guys, please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat guys. Hello guys. Guys, ano ko lang sa inyo guys. Ito guys, mga nanalo guys, mga kanawayon guys, mga bulisain guys, kanaway bulisain. Nalaman ko to guys nung ano, nung January 2. January 2. Okay, mga ano niya guys. Nakasabo yan ang tama niya. Tatlo na to sila guys na nanalo guys. Papakita ko rin sa inyo guys yung ano, yung dalawa guys. Yung sumunod na nanalo sa kanya guys. Yan. Sila guys, magkakapatid guys. Ayan sila. Ito naman guys yung ano, kasabong. Ito nanalo to nung nakaraang Miyerkules na ano naman itong isa na kapatid niya to nung nauna. Mas bata yun nang ilaban namin kasi mag 8 months lang yun siya. So guys, tama niya guys, ayan oh. Sibak-sibak yan guys, napanga. Panga guys, tinamaan din yan siya, ayan oh. Kaya pilay, napilay siya, so nakungkong siya. So inanuhan lang namin ng ano. Ayan guys, ito ang pangalawang nanalo nung Miyerkules. Ayan guys, aking mga bulisain guys. Ayan. Ito naman guys yung kahapon guys. Ayan, literal guys na dapa guys, sa dapa. Talagang ano, basaan, nanalo lang guys sa tuka. Medyo dito tumagal yung kalaban nito guys. Ayan, ito yung kapatid niya. Pangatlo guys, kahapon lang to guys. Linaban namin guys. Medyo so far okay naman guys yung ano guys, ang nilalaro nitong aking mga bulik. Medyo talaga ano lang to guys, 3 win 1 loss guys. Natalo kami guys sa derby no nakaraang linggo din guys. Yan, yung sa national guys. Ito, yan sila guys. Tatlo magkapatid guys, 3-1. Puro pare-pare sa kulay. Ngayon guys, dalawang side kasi ito. Isang ano, isang mga white-legged, so mga yellow-legged. Mga yellow-legged guys, tatlong panalo, isang talo. Sa mga white-legged side, wala pa kami nasusubukan. Ito, bukas ito guys, ang isa naman yung pinopost ko lagi na bulik yun para bukas. Guys, sana guys, kaibigan nyo guys sa aking video. Please subscribe guys to my YouTube channel guys. Don't forget to like, share. Guys, salamat, salamat.